Magandang araw po sa ating lahat. So ngayon po ay samahan niyo po muna kami magpulot basura dito sa tapat. Dito po kami magpupulot ng basura dito po sa tabing dagat. At nito pong mga nakarang araw ay medyo marami-rami din po ang mga pumunta at bumisita dito sa amin. Shoutout nga po pala sa mga nakakasama ko magpulot tuwing Sabado ng basura. Kasama ko si Tio June, itong si Kuya Bal at itong aking kapatid na si Jenny at itong si J M. Tuwing Sabado nga po pala ay ginagawa namin ito lalo na pag ganitong summer. Abay marami-rami din po kami nakokolektang basura. Buti na nga lang po at medyo maaga-aga po kaming nag-umpisa ng pagpupulot at uha. Wari ko'y pag medyo tinanghali na ay mangingitim na naman ako nito. Ah, uy, kala mo yung mestizahan eh. And so after nga po pala na yan ay sila nag-akit. Wow, nag-akit ah. Ay ang ibig sabihin po dito ay nag-aya. Ay iyon na nga po na binanas na itong mga feeling artista naming bisita. Ah, charis. Ay sabi ko kami dito na lang sa malapit paliligo sa ilalim ng tulay dito sa Malatunglan River. Marami pong nakakapansin sa inyo na sobrang linis daw po dito ng tubig dito sa amin. Abay opo, malinis po talaga. Sa katunayan ay ito po yung pinagkukunan namin ng inumin. Yung mga tao nga po pala dito sa amin ay unti-unti na rin po namumulat na dapat ay pangalagaan ng aming mga ilog at magkaroon ng sarili-sariling palikuran. Ay pag hindi sumunod ay itong mga ito ay ako'y susurahin, charis. Joke lang po. Sila naman po ay masunurin. At ichika ko lang po sa inyo ha for today's vlog. Habang naglalangoy sila ay kami pala yan. Alam niyo po ba na nung nag-work ako sa Manila, then kapag ako nakapagbabakasyon dito sa amin, ay parang ayoko na po talagang umalis. Nakakatuwa lang ang naisipin na dati ako ang bisita, ako yung piling artista, di ba ga? Tapos ngayon ako na ang tumatanggap sa mga bumibisita. And thankful din naman ako dahil kami nabibisita nila dito. Kasi dati talaga halos walang bumibisita. Siguro dahil na rin sa mga panahong yun ay pahirapan po ang mga motor dumaan dito sa amin. Pero ngayon napakalaki na po ng improvement. May mga malalawak na ng kalsada. Hindi pa man sementado pero malaking bagay at malaking tulong ito sa amin. May mga tulay na rin pong pinagawa ang mga lokal na pamahalaan upang mas lalo mapadali ang, tra- ang transportasyon dito sa amin. So ako po ay inyong iboto bilang Mayor Charis.
So, chika ko din sa inyo na napakadami ditong dagat uh, at ilog na libre pa.
Pa.
Wala po siyang bayad.
So,
So, uh, babayaran nyo lang po syempre. Makipag-ugnay lamang po tayo sa tourism office dito po sa amin sa General Nakar. At ang babayaran lang nyo lang syempre ay yung environmental fees. So, yun lang. At paalala ko lang din po na pakibitbit na rin po yung mga basura nyo.
nyo.
Libre naman po ang paliligo dito sa amin ay panatilihin na lang po nating malinis bago po tayo umalis.
Nagsa, na, naliligo. Di sana nag-ano ka na lang. Nag, nagtabo ka na lang. <laughs> Sir Warren, are you okay?
And see you on my next vlog. Pupunta nga din po pala kami dun sa Depalion River. So yun po ay walang bayad kung dun din po kayo maliligo. So see you on my next vlog. Bye! Oops, teka lang. Lagi po natin tatandaan. Simplihan lang po natin ang ating buhay para mas maging masaya at mas payapa. Totoo na po to. Bye!